Okay, meron akong tanong dito galing kay Maria Aliana. Sabi niya, siya ay nag-undergo ng isang operation ng laparoscopic cholecystectomy at nanilaw siya makalipas ng isang linggo. Ang tinatanong ng mga kasamahan niya si Dreams of the Heart na bakit siya nanilaw. Well, pagka ganyan, the best na mangyari is puntahan nyo kagad ang inyong surgeon. Kasi marami pong mga sitwasyon kung bakit nagkakaroon ng paninilaw ang pasyente after ng operation. Isa po doon ay pwede po siya yung nagkaroon ng retained stone, kung saan may isang stone pala na maliit na nahulog na during the time na nag-oopera or before na operahan ng pasyente at hindi na yun na-detect. No? May iba naman na nagkaroon siya na uli ng bato uli doon sa daanan ng bile duct. Pero yung iba naman, may ibang mga sitwasyon kami tinatawag na bile duct stricture. Okay? Maraming mga explanation ang bile duct stricture. Kaya ang best ninyong gawin is go back to your surgeon and discuss nyo po ang mga options ninyo. Kasi maraming investigation ang gagawin at masyadong mahirap kung pag-uusapan natin lahat yan.